Ayun yung maarte, eh. Sabihin mo siyempre. Yek. Ganon? Pag ganon? Ano? Ganon? Mm -hmm. ah, ganon? Mm -hmm. Sino?

na bowang gulay pa ka na? gulay lang pa kain mo kanin tin ano yan? Eggplant. eggplant Tanong. Yeah. Hmm, sarap. Mm -hmm. Si nagluto. Si nagluto. Okay. Ay, alam niya. Ba't alam mo? Mm -hmm. <laughs> Arte. Si love mo. Yeah. Saka, kausin mo siya may Saka? Saka? Gano'n. Eh, si Daddy? Gano'n. Gano'n. Eh, si Lola, love mo? Abigat siya. Ayaka. Abigat siya, love him, si Lola. Eh, <laughs> si Lolo? Bigat din. Si Tantan? Bigat din. Paano, mataba yun? Sabat ching-ching? Eto. Sino? Ayon. Sino yun? Si Lola pata pata Hong Kong! Pupunta ka ba Hong Kong? Mm -hmm. Sino sama mo? Doon ka lang. Kain ka bilis. Papakita natin kay Daddy to. Ka. Sino? Love mo? Sino mm -hmm. eh? Daddy. Eh, si Daddy. Pupunta ka ba Hong Kong? Harap ka dito. Hindi kita makita. Hmm? Hey, wadady, dito ka lang. Upo ka. Mapapalo ka sa akin. Isa. Maliligo ka ba? Dito na, te. na, te. Kaya na, dito ka na po okay. eh. Okay. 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 Okay.